Magandang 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 araw po sa inyong lahat, mga kababayan. At ito na nga po, sinampal ng kaliwa't kanang kahihiyan si Abante, yung spokesperson ng, ng Kamara. Tinawag ni Senador Jingoy Estrada, napakatapang talaga ni Senator Jinggoy. Tinawag niya si Abante na sinungaling at kailangang mag-research, bumalik sa pagre-research. Ikaw ba naman pagsabihan ng ganun sa publiko? Nakakahiya yun dahil abogado ka pa naman. Ito po, para malaman po ninyo at marinig ang katotohanan, pakinggan po natin sa Net twenty-five. Salamat po, pahiram po ng inyong video, mga kapatid.
Tinawag na sinungaling ni Senador Jingoy Estrada si House Spokesperson Princess Abante sa aligasyong pinatay na ng Senado ang panukalang two hundred pesos wage hike para sa mga manggagawa sa pribadong sektor. Kasabay nito, pinatutsa o pinatutsadahan ng senador ang uh, abogada na dapat munang mag-aral o magsaliksik bago magsalita sa issue. Magbabalita si Mean Corvera.
Sinungaling yan. Tsaka kabago-bago lang yan eh. Hindi, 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 hindi nagre-research yan.
Yan ang buwelta ni Senador Jingoy Estrada kay House Spokesman Princess Abante matapos akusahan ang Senado na pinatay ang panukalang legislated wage increase para sa mga manggagawa sa pribadong sektor. Ayon kay Estrada, hindi ang Senado kundi ang Kamara ang sumabotahe sa panukala.
We passed the uh, legislated wage hike in the amount of one hundred pesos last February nineteenth of two thousand twenty-four. It took them a year, all right, to pass their own version of two hundred pesos wage hike. At gusto nila mag-BICAM two days before adjourning sine die. How can we do that? I was busy uh, presiding with my own uh, uh, commission on appointments uh, sa, sa C A. Senator Joel Villanueva, who is the chairman, of, who is the uh, current chairman of uh, Committee on Labor, is also busy, was also busy presiding on his own uh, Commission on Appointments uh, committee. So how can we do that? So lumapit sa akin si Congressman Raymond Mendoza, yung party list ng T U C P, begging if uh, uh, if we, if we can constitute the BICAM. Sabi ko, ang sinabi ko kay Congressman Mendoza, you just adopt the Senate version para wala nang problema. Okay? Very clear yon. Tinext ko pa sa kanya. Ang sabi niya, bakit hindi nila mag uh, paper BICAM? Sabi ko, hindi ako papayag. I-adopt niyo na lang yung Senate version para mas madali. They had they had one more session, ha? Before uh, one more day before adjourning sine die. But they did not do anything about it.
So tapos sasabihin nung spokesperson ng uh, ng House of Representatives that we killed the legislated wage uh, uh, wage hike. That that is not true. Sinungaling yan. Tsaka kabago-bago lang yan eh. Hindi, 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 hindi nagre-research yan.
Iginiit ni Estrada na hindi tulad sa Kamara, sa Senado kinonsulta nila ang lahat ng labor groups, negosyante at mga ekonomista bago aprobahan ang panukalang one hundred pesos legislated wage increase. Katunayan, mismo economic team ng Malacanang tutol sa panukalang two hundred pesos wage increase gaya ng nais ng mga kongresista. Si Estrada ang chairman ng Senate Committee on Labor nang aprobahan noong nakaraang taon ang panukalang batas.
Kung ilalagay mo two hundred pesos, sa tingin mo ba, sa tingin mo ba hindi magko-collapse yung economy natin? Lalo-lalo na yung mga yung mga small medium enter, uh, enterprises.
Mm-mm.
Eh, eh kung, o sige, po, halimbawa pumayag ang Senado, two hundred pesos. I-adapt namin yung House version. Ano sa tingin mo in the future? Lalo ma, ma, lalo maraming mawawala ng trabaho dahil maraming magsasara ng mga kumpanya. Because they cannot afford it. What, what do they want to do? Our economy, they want our economy, our economy to, to collapse? Mag-isip muna sila bago sila, yan si Abante, hindi nag-aaral yan. Siguro kabago-bago lang niya. Dapat nag gumawa, gumawa muna siya ng uh, ng uh, research bago siya pumutak ng pumutak diyan.
Kung talaga anyang seryoso ang mga kongresista na tulungan ang mga manggagawa, dapat inadapt na lang ang bersyon ng Senado.
Sa ating mga manggagawa, ginawa na po ang, namin ang aming parte sa Senado. Bilang dating tagapangulo ng uh, Committee on Labor, kami po ay uh, nagdesisyon na magbigay ng karagdagang isandaan across the board dyan sa lahat ng mga manggagawa. Okay? Hindi po inaksyonan ng House of Representatives. Inaksyonan po ng House of Representatives two days before na mag-adjourn kami sine die. So, ibig sabihin, walang, uh, walang, walang tawag dito, uh, wala silang balak na talagang aprubahan itong uh, o i-adapt yung aming Senate version. Ibig sabihin, nagpapapogi lang itong mga ito.
Pagtiyak naman ni Senador Juan Miguel Zubiri na pangunahing proponent ng wage hike bill, isusulong niya pa rin ang kaparehong panukalang batas sa pagbubukas ng twentieth Congress. Hindi pa anya tapos ang laban sa mga aumento dahil kailangan-kailangan ito ng mga manggagawa. Malungkot si Zubiri na hindi naipasa ang panukala na isa sanang magandang legasiya ng nineteenth Congress.
Ako po ay talagang nalulungkot na hindi naipasa ng nineteenth Congress ang panukalang batas na magtataas sana ng sahod para sa ating mga manggagawa. This bill would have granted a one hundred peso increase in daily minimum wage. Isang konkretong hakbang na sana'y iniwan nating pamana sa mga nagtatrabaho araw-araw para sa ekonomiya ng bansa.
Mga kababayan, at dito na po magtatapos po ang ating pagre-reaksyon. Ah, sana po kung bago ka lamang po sa aking channel, sana ipakisubscribe naman po. Maraming salamat po.